Morning guys! Ayan, ito yung ating kubo na substandard. Medyo malog pa. Pero uh, mukhang matibay naman. Ayan. So ang ginawa namin ay siniminto namin yung itong haligi. Ang haligi natin ay alanganing two by three. Pero mas maganda yung two by three talaga. Pero kaya nyo mag four by four, mas okay po yun. So siniminto natin dito para babaha o ulan, hindi direct agad sa tawag nito, sa kahoy, hindi malalata. Ayan. Tapos, ah, so yung trusses natin, tingnan lang natin yung trusses. Yan. Tibay na po yan. Itong gawa namin ay subok na po. Ayan yung ginawa natin. Ganyan din yan. Ayan. Kailangan kaibahan dyan ay four by four yung haligi. Pero kung maliit lang naman ang kubo ninyo, ayan, two by three. Pero itong mga ibang langanin, sinapakan ko ng good lumber na two by two or two by three. Ayan, ito, tibay na. So ang pako na gamit natin ay four. Tapos merong three. So mas maganda po pag pagdugtong niyo ng mga kahoy o pagpatong, kailangan may konting ganyan. Kung kaya niyo pa ganito, mas maganda. Mas matibay po yan, yung ganito, kaysa yung direct pako. Ayan. So, ito muna natin. Ayan. Uh, medyo yung iba ay hindi ganon, kaya delikado sa apakan. Uh, maganda po talagang ganito kasi pag apakan mo hindi siya delikado, kayang-kaya. So ang sukat natin ngayon ay ano, uh, twelve feet tapos ten. Ayan. So ang taas natin ay eight. eight po yan. eight. Yung bagsak natin eight tapos nine. nine. Taas. Update ko po kayo, no, pag matapos ito. Sunday school room po bali ito. Medyo tipid lang. Uh, gusto niyang makagawa agad tapos tipid, may lupa kayo. Pwede rito bahay, no? Gawin niyo pwede bahay. Ayan. Labas niyo lang yung kusina. Siyempre, kusina, labas niyo yung C R, <coughs> kwarto or ano ito, kwarto o sala. Ayan.